Sarado na ang mga pangunahing kalsada sa Maynila kagabi pa, kaya sa kanto pa lang ng Lacson at Espanya, naipon na ang mga truck, pati yung mga sasakyang patungong Quiapo. Pati mga kalye ng Casal at Arlegui, sarado. Kaya sa Recto pa lang madami na ang naglalakad. Mga debotong nakayapak, hindi lang matatanda, may mga millennial at bata rin. Ang ilan di malinaw ang pakay.
Sa ngayon po, tingin po namin mahirap kasi yung ngayon na lang din po yung mga deboto makakapasan sa after three years po.
Wala lang po, nasama lang po nila.
Susubukan po yung lakas nila, pagsalang po, pagpapasan po.
Pagdating sa Quiapo Church, mahigpit ang seguridad, may scanner ng mga bag. At kabi-kabila ang mga pulis at mga ihos at handmaids o grupo ng mga babaeng deboto galing sa mga probinsya tulad ng Rizal at Pampanga. Dito na daw sila nagpalipas ng gabi.
Survivor po ng cancer yung kapatid ko. Nang dahil po sa Nazareno, ang laki po ng paniniwala ko, siya po'y buhay.
Sa estimate ng pulisya, umabot na sa three hundred fifty thousand ang mga sumali sa prosesyon kaninang umaga pa lang. Inaasahang aakyat pa yan sa dalawang milyon hanggang hating gabi. thirty-nine ang na-report na injuries mula Quirino Grandstand at sa mga rutang dinaanan ng Traslacion. Labing walo dyan ay yung hinimatay o sumama ang pakiramdam habang kasali sa prosesyon.
This is definitely faster, no? Ano, na-lessen po yung pagsampa at pagsalubong. Doon na po sila nakakonsentrate doon sa lubid. We estimate by four, six, baka sixteen hours pa rin or even earlier kung ano, uh, masusunod yung pacing na takbo ng andas natin. Pero ang talagang real challenge dito, yung pagbagal, ay dito po sa masisikip na daan with the pace that the uh, andas is moving, po pwede po before midnight nandito na po yon.
Pero malayo pa man ang andas sa Quiapo, dito sa Arlegui Street na kasama sa ruta, makapal na ang mga tao. Sa Casal Street, nakasalampak na ang mga deboto sa kalsada, sa mga gasolinahan pati sa ilalim ng tulay. Nakahanay din ang mga replika ng itim na Nazareno. Lois Calderon, C N N Philippines.